Hello guys, uh, bibili tayo dito ng timbangan ngayon. Dito sa tindahan ni ate. At di nga ni pala ako nagkakuan. Ang pinili ko guys nga ni pala ay yung may lock na timbangan. Kasi mas maganda pag yung nagalak ang timbangan ay hindi siya masyadong magalaw. Kasi pag yung walang lock, mura naman siya. Kaya lang ay nagalako kami. Kailangan namin yung medyo may kuan siya guys, uh, protection sa kuan. Ayan. Dito nga pala kay ate at nakatawad tayo din eh. Ayan, at nandito na sa kahon yung ating uh, mahiwagang timbangan. So one three eighty. So nakatawad, naka-discount naman tayo kay ate. So ilang kilong isda na naman ang ating ititandi na to. Siguro bawi naman ito guys, mga dalawang araw.
Siyempre.
Ayan. Sama na yung pambigay natin sa kabit guys. Ayan oh. Sobra-sobra pa yon. Pambigay sa mga asawa.
Ay, dami mong asawa.
Ah, asawa, mga asawa na dudulas to. Asawa lang, guys.
Yeah, mangga.
Ayan nga pala, oh, may mangga dito sina ate.
Kain na.
Ang dami sa aming mangga, dalan ko kayo. Ayan guys, oh, yung magagandang tindera din sa anong new, new ano?
Hi! Training.
Training. Ayan, dito kayo bili guys. Ayan, promote natin yung kanyang uh, kuan. Ah, ayan, dito mga tindahan ng mga timbangan at marami dito tinda oh. Ayan. Sarap na sarap si ate sa kanyang kuan ay oh.
Panghimagas.
Sa mangga. Masarap yung ganyan kaysa doon sa hinog na hinog guys. Kasi pag yung hinog na hinog parang nagalapurit na. Sobrang acid na yun.
Mm-hmm.
Tama lang yung ganito tapos may bagoong ka.
Oo, alam ang ano.
Alamang. Ayan.
Kahit wala. Baka sa'yo yan.
Kahit wala. Bakit?
Tangipin mo.
Ay, hindi na ako nakain yan. Inalumod ko na lang po yan.
Try mo daw ngayon.
Wag, baka malumod ko yung buto.
Try mo. <laughs>
Oo. Huwag mo subukan, masisira ang ngipin ko. Ate, ate, ito na nga ni po yung resibo. Natanggap na natin kay ate, oh. Ayan, ate, mag-hi ka muna sa ating mga followers. Meron na tayong fifty-two thousand followers, guys.
Wow.
Ayan, oh. Ayan, yung mga tatlong kwan na yan, Maria na yan. Dito kayo bili. <laughs> Ate, ah, salamat. Ay, salamat ay hindi pa pala tayo bayad, guys.
Thank you. Patre.
Ay, nako, nadaan lang sa kwento. Okay na yan.
Ah, kulang pa, three hundred.
Joke lang. three hundred. Oh, naka-discount tayo dito kay ate ng
eighty pesos.
eighty pesos. Oh, may isda pa guys yung ating kwan, no? Pera.
Ganun talaga.
May dulong.
Kayo, kayo, kaya, kayo kaya maraming pera kaysa sa amin.
Salamat! Salamat!
Mm-mm. Mangingisda, di ba?
Oo.
Pag mas mali niya, mas mapera yan kaysa sa atin.
We.
Kami, tindero, maghapon, magkano na a day namin? Maghapon yun.
Magkano ba dito?
Hmm, three hundred.
Pwede mag-apply dito.
O sa inyo, magkano pag nagtinda kayo, mga thousand. Ay kami, hundred lang.
Asus, Ginoo. Ay, sa dami naman ang naintriga namin.
Hangalay ang paa pa namin.
Ate, ilan naman ang naintrigahan ko?
Lima.
<laughs> Talaga. Ayoko na nga rin banggitin. <laughs> Ayan guys, thank you for watching. At nandito nga pala kami dito sa tindahan ni ate. Oh, thank you.